At so yun, hello, what's up mga boss? Ayan, welcome back nga pala muli sa ating channel, JULYEMZ. So, syempre, Merry Merry Christmas nga pala sa ating lahat. Hoping na sana ay marami sa ating nakatanggap ng regalo ngayong Pasko. Okay, at syempre mga bossing, bali sa video natin for today, tatalakayin natin kung ano nga ba itong picture na to, itong nakikita nyo sa ating screen na, ayan, bakal. Yan ay isang uri ng bakal. Ngayon, tatalakayin natin, i-review natin at bibigyan ko kayo ng konting information about sa bakal na to. So, tara na mga boss. At so, yun na nga mga bossing. So, bali, ang bakal na nakikita niyo na to, ito ay kung tawagin to, ay Marston mat. Ayan. So, sa mga hindi pa nakakaalam ng bagay na to, ayan. So, ang kauna-unahang paggamit itong ating Marston mat ay nangyari noong Carolina Maneuvers. Ito ay isang series ng United States Army Exercises. And then, ito ay nangyari noong mga panahon ng November 1941. So, ayan, yan yung ating Marston mat. At sa hindi pa nakakaalam mga bossing, itong Marston mat, kaya siya tinawag na Marston mat, ito ay ginawa dun sa malapit sa Camp Mackall in the area of Marston sa North Carolina. So yan, kaya binansagan siya ng Marston mat. Itong Marston mat natin ay ginagawa bilang airstrips or palapagan, landingan ng mga eroplano noong panahon ng World War II. Ayan, so sa madalit salita mga bossing, ito ay pansamantalang landingan ng eroplano, paliparan. Kumbaga, meron kang mini airport. Kasi syempre, nung panahon ng World War II, maraming mga eroplanong pandigma at syempre, kailangan meron silang maayos na lalapagan. So ito, kaya binuo itong ating Marston mat para ito yung magsilbing runway ng mga eroplano. Itong Marston mat na to mga bossing, actually kumalat ito sa iba't ibang parte ng Pilipinas. And then syempre, hindi na ibinalik sa lugar kung saan man ito nanggaling sa Marston dahil magastos din yung transportation. Isa pa, syempre nagamit na, napakinabangan na. So iniwan na lang dito sa Pilipinas itong mga Marston mat na to. Actually, nung bata ako, yung kapitbahay namin, merong ganito, ginawa niyang bakod siya. Siyempre, tayo mga Pilipino, marami tayong diskarte, madiskarte tayo sa buhay. At ang ginawa nung iba, so para hindi masayang, bukod sa ijinang shop, ang ginawa nilang bakod. Ayan, nakikita nyo sa video natin, meron tayong bahay, bakod, na nakakakabit yung ating mga Marston mat, di ba? So minsan, ginagawa itong pantaklob ng mga kanal, at yung iba, ginagawang upuan, dingding. So napakarami. So hindi na sayang itong Marston mat natin mga bossing. Ayan. So ayan yung ating simple information dito sa ating Marston mat na yan. So kaya pag nakakita kayo ng mga ganyan sa lugar nyo, Alam niyo na kung saan ginamit yan. So yan ha, tandaan nyo mga bossing, itong Marston mat ay ginamit noong World War II. Ayan. So ginawa siyang temporary runway ng mga eroplano.